Ikaw bundok, malakas ka ba? Sinabi ng bundok, hindi ako malakas kasi meron ng mga tao. Ikaw, na gumigiba ng kapatagan. Gusto mo bang makapakinig ng aral Islamiko? Ito, panoorin mo hanggang dulo. Kasi pwedeng maaaring mabuksan ang puso mo at magkaroon ng katanungan sa iyong isip. May isa akong isang mangangaral na napakinggan. Patungkol ito sa kalakasan at kahinaan. Patungkol sa pananampalataya at sa paniniwala. Ang kanyang katanungan mula sa matigas na nilikha hanggang sa pinakamahina. Isang pagkakataon, sinabi ng isang mangangaral sa isang bakal, sinabi sa bakal, malakas ka ba? Yun ang unang katanungan. Sinabi ng bakal, hindi ako malakas kasi kapag merong apoy, natutunaw ako at kapag merong kalawang, nababawasan ako. Sinabi sa apoy, malakas ka ba? Sinabi ng apoy, hindi ako malakas kasi kapag merong tubig, kapag nabasa ako, namamatay ako. Sinabi sa tubig, ikaw tubig, malakas ka ba? Sinabi ng tubig, hindi ako malakas kasi kapag merong araw, nasikatan ako, madali akong natutuyo. At tinanong ang araw, araw, malakas ka ba? Sinabi ng araw, hindi ako malakas kasi kapag merong ulap, natatabunan niya ako, hindi nakakasikat ang aking liwanag. At tinanong ang ulap, ikaw ulap, malakas ka ba? Sinabi ng ulap, hindi ako malakas kasi si hangin mas malakas. Kasi kung saan ako dalay ng hangin, kung saan niya ako tangayin ng kanyang naisin. Sinabi sa hangin, ikaw hangin, malakas ka ba? Sinabi ng hangin, hindi ako malakas. Sinabi ng hangin, hindi ako malakas. Kasi kapag merong mga bundok, kapag tinatamaan ko ito, nakakalasag-lasag ako, nagkakahiwa-hiwalay ako, hindi ko kayang tibagin ang bundok. Ngayon, tinanong ang bundok, ikaw bundok, malakas ka ba? Sinabi ng bundok, hindi ako malakas kasi meron ng mga tao. Ikaw, na gumigiba ng kapatagan, na pumapantay ng bundok. Sinabi ng bundok, hindi ako malakas kasi naya na nga ang mga tao. Kaya nila akong patagin. Ngayon, tinanong si tao, ikaw tao, malakas ka ba? Sinabi ng tao, hindi ako malakas dahil nandiyan si kamatayan. Katotohanan, kullu nafsi dha'iqatil maut. Lahat ng may buhay, mamamatay. At sino mang tao na inang may buhay o nilalang pa yan, hindi niyo to kayang takasan, hindi natin to kayang takasan ang kamatayan. Ngayon si kamatayan na hindi niya nakikilala ng isang mangangaral na ito. Si kamatayan may pangalan sa Islam. Alam mo kung sino siya? Siya si Walakal Maut. Siya yung tagakuha ng kaluluwa, tagakuha ng buhay ng tao. Siya yung anghel ng kamatayan. Ngayon yung anghel ng kamatayan, Tinanong, "O ikaw malakal maut, ikaw kamatayan, may kalakasan ka ba?" Sinabi ni kamatayan, ito aral Islamiko, si kamatayan, kahit na sarili niyang buhay, kukunin niya, mamamatay din si kamatayan. At yun nga lang, na ito nga yung panggising sa inyo, sinabi ng isang mangangaral na yon, dumating daw si Jesus, si Jesus Christ, na upang maging malakas, tagapamahala ng sanglibutan, ng sangkatauhan, ng santinakpan, sinabi niya yon. Pero alam niyo mga brothers and sisters sa pananampalatayang Islam, kahit si Jesus may kahinaan. Kahit si Jesus Christ may kahinaan. Alam niyo yung kahinaan na sinabi niya? Si Jesus ipinanganak ni Maria alayhi salam. Nasa banal na Quran yan. Na si Jesus may pangangailangan. Dumaan siya sa pagkabata hanggang sa matanda at sinasabi pa ninyo na si Jesus is namatay. Kapag natunghayan at napag-aralan nyo ang Islam, maipapakita sa orihinal na kasulatan ang Arabic na si Jesus ay hindi nila napatay. At kailanman hindi si Jesus naipako. At sinabi pa ni Jesus, katunayan sa Suratul Maryam, katotohanan, si Allah ang aking Panginoon. Siya ang aking Panginoon, siya ang inyong sambahin. Ito ang matuwid na landas. Sinabi niya, wa ana rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Nasa original yan, nasa Suratul Maryam. Kahit si Jesus meron siyang kahinaan. Ang tagapaglikha, ang tunay na Panginoon natin, sinabi sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Hanggang sa dulo ng verse na yon, ang tagapaglikha, siya ang tagapanustos ng lahat ng kanyang mga nilikha. Siya ang tagapamahala. Siya ay walang mahahalintulad sa kanya. Walang makahalintulad sa tagapaglikha. Ang tagapaglikha ang siyang namamahala ng katotohanan ng santinakpan. At siya kailanman ay walang pangangailangan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aral Islamiko.